Sa ating Partners in Peace and Progress Stories, dalawang daan at siyamnapu't apat na guro sa District one ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte ang tumanggap ng teaching kits mula sa tanggapan ni B T A Deputy Speaker Attorney Ishak Mastura. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Isinagawa ang distribusyon ngayong araw ng Martes, August twelve, twenty twenty-five. Unang binisita ng mga kawani ng tanggapan ng mambabatas ang Paiguan Elementary School kung saan sampung guro ang nakatanggap ng kits. Sa kabuuan, two hundred ninety-four teaching kits ang naipamahagi sa mga guro sa iba't ibang paaralan sa bayan. Bukod sa Paiguan, binigyan din ang mga guro sa elementary schools ng Nuling Central, Maydapa, Ragisi, Bulibod, Kapimpilan, Senditan, Dato Mulok, Dato Manguda, Dato Unsengan, Pinaring, Ungap, Reboken, Sandakan, Dalumangcob at Sultan Kudarat National High School. Ang distribusyon ay pinondohan sa ilalim ng Community Outreach Fund ng Mambabatas. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.